Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagbabala na nga po ang Los Angeles Clippers sa buong N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi na LeBron James na dapat na nga pong magkaroon na ng pagbabago ang Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po ulit mga katrops na nakuha ng Los Angeles Clippers ang panalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Dallas Mavericks sa score na one twenty to one eleven sa pangunguna ni Kawhi Leonard na nagtala ng thirty points at ten rebounds. Kaya sila na nga po talaga ang itinuturing na pinakamainit na koponan ngayong season, gayong bukod nga po sa pagkakaroon nila ng nine game winning streak ay wala na rin naman nga po nakakapigil ngayon sa pag-arangkada ng kanilang super team. Yes, sobrang mainit nga po ngayon ang laruan ng kanilang mga superstar, especially sina James Harden, Kawhi Leonard at si Paul George na patuloy sa pagtatala ng malalaking numero, kaya halos wala nga pong team na nakakasabay sa kanila ngayong season. Kaya dahil nga po sa success na nangyayari ngayon sa koponan ng Clippers sa pagkakabuo nga po nila ng solidong chemistry, ay hindi na rin naman nga po napigilan pa ng kanilang superstar na si James Harden na magyabang muli, gaya ng ginawa niya noong naglalaro pa siya sa koponan ng Brooklyn Nets at Philadelphia seventy-sixers. Ayon nga dito mga katrops, nagsisimula na nga na po ngayon ang scary hour sa N B A, gayong hinayaan nga po sila ng mga team na magamay ang play ng bawat isa sa kanilang mga players at magkaroon ng magandang rotation. Kaya dahil nga po dyan ay sigurado nga na po na mahihirapan na ang ibang mga team na talunin ang Los Angeles Clippers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi na LeBron James na dapat na nga na pong magkaroon ng pagbabago ang Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po ng naitalang twenty-five points, ten rebounds at nine assists na LeBron James, ay hindi pa rin naman nga po ito naging sapat para makuha nila ang panalo sa kanilang game kontra sa Chicago Bulls na nagtapos sa score na one twenty-four to one oh eight. Hindi rin naman nga po dito naging sapat ang nagawang nineteen points at fourteen rebounds ni Anthony Davis at ang nakuhang twenty-one points ni Austin Reaves. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo sa Bulls, ay bumagsak na nga po sa fifteen wins at thirteen losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference. At kasabay rin nga po niyan ay sinabi na rin naman nga po ni LeBron James sa kanyang interview na ang nangyayaring struggle nga na po ngayon ng Lakers ay kombinasyon ng pagtatamo nila ng injury at ang napakahigpit na lang schedule, samahan mo pa ng nakakapagod nila mga biyahe. Kaya dahil nga po dyan ay kailangan nga po talaga ng Lakers na maging better at mag-improve sa kanilang mga susunod na game kung gusto man nilang manalo. At isa nga po sa mga paraan upang mag-improve ang kanilang lineup ay sa pamamagitan ng paggawa ng trade. Sa katunayan, marami nga po mga fans ang nagulat na makipagkamay at kausapin ni LeBron James sina Alex Caruso at DeMar DeRozan sa kanilang naging laro ngayong araw.
Kaya may mga nagtataka na nga po ngayon na posible nga na pong nire-recruit na nito ang ilang mga manlalaro ng Chicago Bulls.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.